Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Sa linggo ng pagtatapos sa iba't ibang baitang sa pag-aaral, marahil pagnilayan natin ang graduation. Meron pa akong kwento. Hinihikayat ng nanay ni Tessa Maya ang kanyang anak na lumipad. Siya na lang ang natitira niyang anak na hindi pa nakakaalis sa pugad. Samantalang ang kanyang mga kapatid ay nasa palayan na. Ngunit ayaw ni Tessa. Komportable kasi sa pugad. Isang araw, hindi hinatid ng nanay ni Tessa ang palay na nasa kanyang bibig. Inilagay niya ito sa malayong parte ng punong kahoy upang doon na lamang kakain ang kanyang anak. Kahit nagmakaawa si Tessa, hindi pumayag ang nanay na sa pugad na lamang siya kakain. Kaya napilitan si Tessa na umalis sa pugad upang makuha ito. Kaya sa bawat kain nito, mas inilalayo ng nanay ang mga palay. Hindi nagtagal, natutong lumukso at lumipad si Tessa upang makakain. Pagkalipas ng ilang araw, sumunod na si Tessa sa palayan upang makasama ang kanyang mga kapatid. Ganito po ang graduation. Nasa likod ng bawat nagtatapos ang mga magulang at guro na nagtiyagang nagpaaral at nagturo upang matuto tayong lumipad. Manalangin po tayo. O Diyos, ang bawat pagod ay humahantong din sa tagumpay. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat sa bawat naabot ng aming kakayahan at ng iyong biyaya. Amen. Magandang umaga po.